Ito? Ganito lang. Kano nabayaran mo?
93.
Grabe. Grabe, 27,000 yung sukli oh. Ano bayaran niya yan oh? 93. Tapos ito lang yung grocery. Ah, tapos dami nangangarap, titira sa abroad, char.
Talo!
Paano ba? Pay. Pay lang to, no?
Paano masabi?
1, 2, 3, 4, 5. Oh, piso na lang.
Talo!
Piso na natira sa akin. Ano ilagay? Credit card? Things. Lo.
So the very fresh.
Madali pa. Weh, di kita muna ibibigay. Eh.
Sulog mo na gago.
Ayaw eh. Niluluwa.
Sana all.
Ayaw ng pera.
Palitan mo na lang ng buo.
Ayaw ng pera ko.
Take your pera.
Print. Print, no? Mamaya, dito yung makalabas. Tapos, ganyan na nabili ko. Kaya,
Isip mo na sa'yo.